Oh, guys, oh, aapaw na siya oh, sa bakod oh. Pag nag mag-apaw magdamag pa ulan nito, aapaw na to. Ayan guys, oh. Ang kawawa. Tingnan nyo mga ka-S B. Apaw. Malapit na umapaw sa bakod. Wala, pati yung swimming pool dito. Pag ginagawa namin, mapupuno na rin. Oh. Malapit na siya mapuno. Ibig sabihin, mapupuno ngayon mga ka-S B kasi yung galing dito sa likod na tubig, pumupunta dito sa may swimming pool. Ayun oh. Ayun mga ka-S B oh. Ayun oh. Oh, tumatagos sa pader. Tapos yung tubo dun galing sa labas, ayun. Hmm, ibig sabihin, mapupuno talaga. Maapaw na siya, mapupuno pag na swimming pool. Kawawa yung mga saging. Ayun. May bunga pa naman doon ng saging na medyo matigas na, pwede na yun sanang lagain.